Mula dito sa panel mga Dhadz ay magpapagapang tayo ng power supply dyan sa taas para sa aircon. Then pupunta siya dito sa loob ng kwarto ni sir. Ayan po yung aircon nila, bagong bago. Then dyan po. Dito wala po kayo makikita flexible hose, wiring, plastic molding. So didiskartehan natin siya mga Dhadz na magiging malinis. So tara mga Dhadz, subaybayan nyo. Let's go! Good, good morning mga Dhadz! Welcome again to my channel, MHARK T V. Ito po yung install natin ngayon na Everest Inverter one H P. So dito po natin siya ilalagay mga Dhadz. Ayan po, kung mapapansin nyo, pinipil ko po kung makapal po ba yung pader mga Dhadz. So syempre bago natin bagbagin yan, guguhitan muna natin mga Dhadz. So tara mga Dhadz, let's go! At after natin siya maguhitan mga Dhadz, ayan po, si Uncle Tito Bap na yung babanat sa pag-grinder. So specialty niya po yan mga Dhadz. Ayan, minamani-mani niya lang po yan. So partner ha, dahan-dahan ha. Ayan po. So ang pag-grinder mga Dhadz, bigyan ko lang po kayo ng tip. Huwag niyo pong pakadiinan yung grinder. Hayaan niyo po siyang lumubog ng kusa para hindi po maipit yung bala natin mga Dhadz. Ayan po. Ayan po yung maganda dyan. Malikabok po talaga mga Dhadz kapag window type po yung ini-install. So kaya medyo matrabaho mga Dhadz. So tara mga Dhadz, let's go. Shoutout kay Sir Harold. So maraming salamat po sa pamerienda o paalmusal nyo sa amin. So busog na busog kami. Siyempre dapat trabaho na naman. Ayan. So after natin siyang mga grinder mga Dhadz, ayan, kung mapapansin nyo, nilagyan ko siya ng hiwa-hiwa para mabilis po yung pagkabagbag niya. Ayan, kung mapapansin nyo, kahit konting press lang natin sa ating pinakamalakas na chipping gun, <laughs> ayan po, mabilis po siya nababagbag mga Dhadz. Ayan. So dito po napapadali po yung trabaho natin sa pag-chipping. So pag po ganyan mga Dhadz, chipping po yung gun, huwag niyo pong ilalagay yung chipping gun nyo doon sa guhit na square mga Dhadz para hindi po siya mapingas. Ano po kasi yung mapingas mga Dhadz? Uh, mabungi, magkaroon ng bungi po yung pinaka niya. Ayan po, napakadali. So napakanipis po ng platada niya, natatanggal po kagad. Ayan. So syempre si Uncle Tito Bap na daw yung babanat dyan. Ayan, so pang malakasan. Ayun, oh, so mahi-, mahina yung pader mga Dhadz, lumusot, muntik na sumama si Uncle Tito Bap. <laughs> So after nyan, babanatan din natin siya dito sa labas para hindi po masira yung pader natin. So tara!
Few moments later.
At finally mga Dhadz, ayun, nabutas po namin. So meron po rin po siyang nabiyak kahit na sobrang ingat na po namin. So i-repair na lang po natin siya. So syempre, dapat dahan-dahan na po yung pagpukpok sa mga ganyan. Ayan. So napakaswerte natin at may tinamaan pa po tayong bakal. So puputulin natin yan mga Dhadz. At finally mga Dhadz, ayan, natanggal na natin yung bakal. Ayan po, nilagyan namin siya ng dry na semento. Then after nyan mga Dhadz, babasahin natin siya ng konti para mas pumino yung pagkasamento niya. So mamaya papakita ko mga kadads kapag mapino na siya. So napakaganda niyang tingnan. So dapat skim coat ang gagamitin namin dyan, kaso wala pong mabiling tingi-tingi dito. So para sana mas makinis at magandang tingnan. Dito naman natin lalagay yung power supply niya papunta doon po sa loob. Gagapangin natin yan. So dito na po sa, sa loob. So dito ipapakita natin yung technique para wala pong lumitaw na wire, flexible hose, plastic molding. So tara mga kadads, subaybayan nyo. Let's go! At ito na nga mga kadads, ilalagay na natin tong breaker natin na plug-in twenty amperes para po sa aircon natin na Everest Inverter one H P. So yun po yung binutas natin mga kadads. Bakit nga ba tinawag to na plug-in mga kadads? Ayan. So tinawag to na plug-in kasi pagpasok mo doon sa dalawang clamp niya mga kadads, doon sa nakaumbok niya na bakal, ayan mga kadads, yung dalawang nakaumbok na yan doon sa load side natin. Ayan. So after nun, ipipress mo na lang siya para pumasok po yung bus bar doon sa pinaka-breaker natin. Ayan, so parang ganyan po. So medyo nahihirapan po ako kasi ayun, so kananwete po ako. <laughs> So tara mga kadads, it's toll time! At finally mga kadads, at nailagay na po natin siya. Ayan po. So syempre, pag nailagay na ng ganyan, may power na siya, itatry na po natin siya. Ayun, so napakabilis niya po mag-on. So mga kadads, ito, konting tip lang. Kapag po bumili kayo ng inverter, pag on nyo, huwag po kayo mabibigla kung una mahina po yung buga ng hangin niya. Ayun, so bumibelo lang po siya. Unlike po sa non-inverter, pag on mo, nasa top speed po kagad siya mga kadads. Ayan, so kung mapapansin nyo rin mga kadads, ayan, so advice ko lang po, pag bumili po kayo ng mga aircon, lalo na yung mga may label na ganyan yan, so tanggalin nyo na rin po yan mga kadads kasi nahaharangan po yung daluyan ng hangin natin. Ayan, so mas sina-advise ko na tanggalin nyo na rin. Total mga kadads, yung sa warranty, sa resibo naman po binabase yun mga kadads, hindi sa sticker. So mas maganda pag tinanggal mo yan, makakahinga po ng maluwang yung aircon natin. Ayan, so mapapansin nyo rin po yung breaker natin, wala pong nakalitaw na wire, walang plastic molding o flexible hose mga kadads. So dito mga kadads, sasabihin ko na yung sikreto ko para malaman nyo na po. Then in-advise ko na rin, nalagyan na po ng bracket po yan mga kadads. So meron po silang si Lolo po, siya na daw po yung maglalagay. So syempre mga kadads, yung mga siwang, ayan po, may paglalagyan po tayo niyan. So kung mapapansin nyo sa mga box mga kadads, meron po silang parang foam na may pandikit or double-sided sa likod. So ito po mga kadads, papakita ko. Ayan. At ito po. So Uncle Tito Bob, pakisuyo, pakitingin. So ito siya mga kadads, ayan. Oops, sandali. Unahin ko lang po yung sa breaker natin mga kadads ha. Habang hinahanap yung mga free foam. Ayan po. Dito mga kadads, at sinabay ko na lang tong wire natin dito sa flexible hose mga kadads. Ayan. So di na po ako nagdagdag ng flexible hose kasi napakapangit pong tingnan kapag masyadong maraming flexible hose. At ayan po, ayusin na lang po natin yung wiring niya. Ayan, so okay na po yung supply. And then napansin ko po itong pinaka main niya.
Na wire ay number or five point five o number ten lang po siya mga Dhadz. Ayan, so mas maganda po sana kung eight millimeter siya kasi may balak po siya na mag-additional pa ng aircon dun sa kabilang kwarto. So meron na po sila ngayong one point five carrier split type inverter saka ito pong bagong aircon ni sir. At ito na nga yung sinasabi ko po mga Dhadz. Ayan, pag bumili ka po ng brand new or bagong aircon, meron po siyang libreng ganyan. So sana all may pambili. <laughs> So si Uncle Tito Bob na yung babanat dyan. So kayang-kaya niya yan, care and care na. So nilawagan natin siya ng konti para pag nilinis, bubunutin na. So ipapakita ko na yung sikreto ko mga Dhadz. Tara! Ayan po yung sikretong sinasabi ko mga Dhadz. Para wala pong lumitaw na flexible hose, plastic molding dun sa loob ng kwarto. So siyempre bago ko po ginawa yan o pinagdesisyonan, pinaalam ko muna kay sir. So para mas magandang tingnan lang, nagbigay po tayo ng konti suggestion. So tara mga Dhadz, dito tayo. So maraming maraming salamat po Sir Harold sa patanghalian nyo. So paalis na lang po kami, eleven thirty din. Hinabol po kami ni nanay na dito na lang kayo kumain. So parang piyesta. So happy piyesta po. So see you in my next video. God bless!